May mga issues na sobrang engaged si Ate Pia at Kuya Alan. Pagdating sa mga usapin na may kinalaman sa public service, corruption, emosyonal si Kuya Alan. He's very involved dahil naiintindihan niya ang public service, naiintindihan niya ang governance, naiintindihan niya ang responsibilidad ng gobyerno sa taong bayan. Pagdating naman sa mga usapin na may kinalaman sa mga kabataan, rights of women, dito emosyonal, dito involved, dito engaged si Ate Pia. Madalas niyang sinasabi, nanay, o di kaya kung sino man ang kanyang kausap, I feel you. I know what it is. Madalas kong naririnig sa kanya yan. So, hindi na ako nagtataka minsan pag nagiging emosyonal si Kuya Alan at Ate Pia. Minsan, hindi maiwasang nagtataas na ng boses dahil sa kagustuhan nilang maintindihan ang kanilang sinasabi ng kanilang mga kinakausap.